Good morning, guys! Ito ngayon ang ganap ngayong Linggo ng umaga. Nandito na kami sa aming church at magsisimba na kami. Kumuha lang ako ng mga kaunting video, guys, para may makita nyo ang aming simbahan. At sandali lang ang aking kinuha. Ayan ang aming pastor, guys. Wala pang tao. Kami pala ang nauna. At yan na, mga bata na, guys, na dumating. At yung nanay ko yung nandoon sa kabila. Dahil birthday niya, pagkatapos ng aming service, siya ay kinantahan ng happy birthday. Ayan, guys, at mag-uumpisa na ang aming service. Ayan na, guys, may hinatid na dahil komunyon namin ngayon. Kaunti lang ang kinuha ko na clips sa aming service. At yan na, guys, kinantahan na yung aking nanay ng happy birthday at yung isa naming ka-brother. At ano na sila, tapos ay dadasalan na sila ng aming pastor.
Amay namon nga langitnon, sa sini nga tinion, sa bawat kabuhi nga gindugang mo, Ginoo.
At yun na, guys, nakauwi na tayo ngayon sa aming tindahan. At dito na tayo. At magluluto tayo ngayon ng kaunting handa. Ayan, guys, pansit ang aming lulutuin at mayroon pang iba niyan. Yan lang yung aking nabidyohan kasi nga busy na tayo, guys. At hanggang dito na lang ang aking video ngayong araw. Ayan, hindi na ako nakabidyo ng aming party-party, guys, kasi nga busy na. Bye, guys!